Ito mga kaboses ang isa sa aso na nakatali dito sa nasunog na uh, dito sa bayan ng San Fernando. Uh, simula pagdating ko, uh, walang imik, uh, tahimik lamang itong aso na ito. Ano kaya, uh, siguro ano, uh, na-trauma dahil siya yung nasa pinakamalapit ng malakas na uh, apoy. Ano, may mga sign din siya na napaso dito sa ayan sa mukha niya, sa may ilong, malapit sa mata, may mga sign na napaso, and sa paa meron din yan sign na uh, napaso mga kaboses po ano. So ayan, uh, trauma siguro ang inabot ng aso na ito. Kaya simula kanina, uh, tahimik itong aso na ito. May isa pa, ito, ito yung uh, medyo maingay. Uh, ang ginawa naman nito, dun siya tumago sa ilalim nitong tinatayuan niya. Uh, dun siya tumago sa ilalim. Pero pinakamalapit talaga sa mala- ma- malaking apoy itong aso na ito na simula kanina ay tahimik at talagang walang imik mga uh, kaboses. Yan nasa ilong niya, sa niya na napaso, and siguro talagang sobrang init ang uh, naramdaman o pinagdaanan nitong aso na ito. Yung sa may taas ng mata niya, nakita nyo may may sign din na napaso itong aso na ito. Yan. Ano, may pang may pangalan ito?
Bruno.
Bruno, yan si Bruno, ano, uh, trauma ang inabot ng aso na ito. Pasalamat at uh, nakawala siya dahil yung sinabitan ng kadena is plastic, plastic lang ano. Kaya natunaw yung sinasabitan ng kadena, nakala, naka, nakaalis itong si uh, Bruno mga kaboses. Anong ano eh, talagang natural sa kanya na tahimik lang talaga siya?
Hindi, nagka-trauma to sir kagabi.
Bakit mo nasabing na trauma? Ano ba yan? Uh, active din ba yan? Maingay din yan? Or
Nga, matapang to sir paggabi, nangangagat to.
nangangagat?
Oo.
So ngayon talagang
Aso malakas lang talaga yung apoy, ma- apoy naka-kubli lang siya doon sa ano ng power, ay itong ng sa bomba.
oo.
Naka yung bakal na nakatago doon siya sa ano.
Nakatago. Ano yan? Kailan, kailan pa siya naging ganyan, tahimik lang?
Ngayon.
Nung matapos ang sunog po.
Hmm.
So, ayan. So tingin mo po talagang na-trauma si Bruno.
Oo, yung parang Bruno.
Bruno, ano yan? Bruno? Bruno, na-trauma.
Bruno ang pangalan.
So, ayan.
Nangangagat to.